Kahit gaano pa kaliit yan. Basta alam nyo na makakatulong sa anumang aspeto. Oh, halimbawa, eto na nga na usapin na may mga naaabusong mga kababaihan. Wala tayong magawa. Nananahimik lang tayo at naghihintay tayo. Aba, tayo na yung pinakawalang kwentang tao sa mundo. Ha, mga boss? Kaya kung ano man ang maitutulong netong platform ko, Boss Chay, eh, nandito lang ako.
I wanna take this opportunity also, Mike, gusto kong pasalamatan po lahat ng vloggers. Hindi po mahirap yung laban na ito. Hindi po madali itong laban na to. It's been 8 years. Isa-isa yung mga vloggers nakikita namin. Pero gusto namin magpasalamat, the victims, on behalf of the victims, of all victims, but especially of this case, who is trying to get justice. I want to thank all the bloggers na nagpo-post nitong ano para magkaroon ng awareness. Kasi Mike, itong ginagawa mo is also to fight against the rape culture. Ang rape culture po, yung sinasabing, ay, celebrity yan, di niya kaya yan. Oh, eh kasi nagpunta sa bahay, kaya ano. Yung mga things that ini-educate po namin tulad ni Coach Jarrett, yung ginawa, yung nakita ko yung ano niya, yung vlog niya. At saka yung tumutulong po at naniniwala at nagbubukas po ng isipan. Nagre-research nung tungkol kay Kat, tungkol kay Deniece, tungkol kay Roxanne, tungkol kay Cedric. Yung nagbabasa po. Nagpapasalamat po ako because this is something for the Filipino also. Because ito po para din sa mga future na mga anak natin. Pag nagkaroon po tayo ng kultura na hindi po tinotolerate or ini-encourage ang rape sa kultura natin, mas madali pong lumabas ang biktima, mas matatakot po ang mga rapist mang-rape.
Correct.
So yun lang po, malaking tulong po ito. Bawat step, every vlog, every comment that supports the victim, it helps po with the culture.
Yo!
Hindi pinagtulong, maniwala kayo sa akin, hindi naman pinagtulungan ng ano yan, ng buong grupo yan eh. Si Cedric lang yan.
So si Boss Cedric lang ang talagang ano?
At saka hindi pa kamao yan. Parang siko lang ata or something.
Siko.
Oh.
So ibig sabihin, totoo yung black eye, gano'n?
Sa siko lang ata, oo.
O baka naman na hindi naman sinasadya.
Hindi naman.
There was a scramble din kasi.
Ah.
Pero at that time kasi, nag-usap pa yung mga yan. Like I said, Mike, may anak ka bang babae?
Siyempre naman.
O, may anak kang babae.
Oo.
Si Cedric, tinanong niya, may anak ka bang babae? O, wala ka bang, this is public ah, this is also in the court papers ah, and that's the, ano, may anak ka bang babae?
Hmm. Oo. Hmm.
Meron ka bang kapatid? Wala ka bang babaeng kapatid?
Hmm.
Eh, mali yung sagot ni Vhong. <laughs> Ilan ang rape mo?
Oo.
<laughs> Ah, mali ang sagot. O, di pa.
Ah, eh
Nasiko, natalisod. <laughs>
Na nasikat.
Natalisod sa mukha. <laughs>
Nasikat. <laughs> Nasikad yung mukha ni ano ni alam mo sa totoo lang kung ganun din lang na kung totoo hangga't hindi pa naman napapatunayan sa korte, eh magiging inosente pa rin naman sa paningin ng batas at ng mga tao 'yan.
Yes.
Ngunit
Everything I know, lahat ng alam ko, number one, is yung nasa labas na at naisip publiko na at nandun na sa documents as well.
Hmm. Oo.
Siyempre, hindi rin ako magsasabi ng mga bagay na hindi pa handa yung mga tao or yung victims na ilabas also.
Okey. Mm.
So, to be safe also on that side, you have to look at my, I am here today also to bring awareness.
Hmm.
Nandito tayo, Mike, para maintindihan ng tao na kung paano nangyaring biktima dati, tapos pwedeng hindi pala biktima, siya pala yung nag-offend, di ba?
Hmm. Hmm. Eh, kasi ganito 'yan, eh, ibang-iba talaga yung ano, eh, 'pag ang social media or ang mainstream media ang nagpabango sa'yo, eh. Iba ang ano, eh, iba ang siyempre alam mo naman mga tao kung ano yung nababalitaan niyan, yun yung paniniwalaan. "Uy, kawawa naman si ano, Vhong Navarro, nagulpi. Uy, si Deniece ang landi-landi, 'di ba? Buti nga sa'yo malandi ka." Mga gano'n, 'di ba? Mapanghusga yung mga ano, eh, mga sorry, marami nating mga kababayan na hindi inaalam yung totoong kwento. Kaya nga nandito po kami, no, mga boss, para naman na sa ganon, kahit na papano, makapagpaliwanag tayo kung ano yung mga totoong kwento doon sa mga nangyari patungkol sa panghahalay at panggagahasa di umano ni Vhong Navarro dito sa biktima di umano na si Deniece Cornejo.
Yeah.
Yon na kaibigan naman nila Boss Cedric Lee at ni Boss Chai.
Maliwanag ano mga boss. So, umpisahan natin. Paano ba nagsimula lahat ang kwento ng panggagahasa di umano, Boss Chay, kay Deniece Cornejo?
I think umpisahan.
Abot ng makakaya mo ha, nang nalalaman mo lang.
Oh, oo, yes, of course.
Okay.
Umpisahan muna natin kung bakit nalilito para malinaw muna. Yung na-explain namin ni Attorney Topacio sa public that I have been explaining, ini-explica ko for the last 8 years. Iba po ang January 17 rape, iba po ang CCTV na January 22. Sa mga matatalino nating televiewers, isipin niyo to. Ang rape po,
Boss Chay, ikakat kita. Ibig sabihin, yung January 17, ibang video yon. Tapos yung
walang videong linabas ang ABS doon.
walang nilabas. Ibig sabihin, pinagtakpan ito. Kung sa ganon, no? Kung hindi nyo nilabas yung totoo, nilinlang nila yung publiko sa kung ano yung dapat at totoo nilang paniwalaan. Tama, no? Ganon.
Yes.
Ayun. O sige, tuloy.
So, okay, January 17, yun yung rape. Yun yung time na nag-text si Deniece sa tatlong friends niya. Si Cedric, yung tinatawag ng Tatay Ferdy, na kaibigan din ni Cedric, at yung ex-boyfriend niya, na hindi ko na babanggitin yung name kasi he's a private person. So tatlo yun, tinext ni Deniece.
Correct.
Yung tinext niya kay Cedric is help, I'm being harassed. Yung tinext niya kay Tatay Ferdy is someone took advantage of me. Okay? So, alauna ata ng umaga yon. Nakaalis na si Vhong, dumating sila Cedric. Nagkamali ang isang radio, I remember this, I was in Australia because I saw the video. In the beginning, merong isang stasyon na nagpakita ng CCTV, I think it was ABS, na pinakita nila na on January 17, dumarating ng gabi, kaalis lang ni Vhong at dumating sila Cedric. Okay? Yung January 22 po, yun na po yung time na pinapakita po sa masses na yung sinasabi nilang 1 minute rape, January 22. So kung matalino ating mga audience, magtataka kayo, set up ba ang 22?
Ito.
Ano ba ang nangyari? Hindi naman magagalit ang ganun itong mga taong hindi naman magkakakilala. Kung kunyaring walang nangyari noong January 17.
Tanong dito, Boss Chay, dapat noon nyo pa pinalabas yan. Dami naniwala na biktima si Vhong Navarro.
Matagal na po kami nagsasalita.
Oo, totoo yun.
If you Google, if you search Facebook ko, Twitter namin, marami naman. Hindi lang handa yung tao nung time na yon. And nung January 2020, nung panahon po ng pandemic, lahat ng tao nasa bahay, merong issue na lumabas yung Rhymes with Wrong, nag-trend po yon sa Twitter. Yun yung kay Kat Alano. So marami po nakabasa noon at marami po nakaintindi.
Sabi dito, oo, matagal na yan sila.
So matagal na po kami nagsasalita.
Kaya lang alam mo maraming takot noon. Bakit? Maimpluwensya si yung nasa likod ni Vhong Navarro noon, panahon na yon. Kaya nga, di umano ay hindi na dumaan ng korte yan, kundi ang DOJ na yung ano dyan eh, nag-absuelto. Tama ba, Miss Chai, na hindi dumaan sa korte, basta nan dinesisyonan na agad ng DOJ, tama ba?
Okay. Pwede naman po kasi ang mag-write, magdesisyon ang probable cause ang DOJ. Ang nangyari po, kinuha ng DOJ nung panahon ni De Lima yung kaso from Taguig.
Okay. Okay. Ah.
So, naupo po doon ng 7 years. May proseso po kasi yon eh.
Oo.
Dismiss, appeal, dismiss, appeal. Hanggang sa last process na, tsaka lang namin pwedeng dalhin sa Court of Appeals. Alam naman kasi namin may probable cause. Pero yun nga, eh, hindi namin alam kung bakit hindi nafa-file yun. So ngayon, tama naman, because iba kasi sa CA kasi tatlo na judges mo eh. Sa DOJ kasi, di ba, yung prosecutor lang, isa, ganon. So, ito, alam mo na may laban kami. And tama naman yung sinabi ng CA, no? I-file nyo yan kasi bigyan nyo ng day of court yung victim para i-prove niya at i-prove din ni Vhong kung ano nga siya, innocent siya. Kailangan dumaan sa process ng court. Hindi pwedeng babasahin mo lang tapos doon na magde-decide ka, ah, hindi guilty yan. <laughs> Hindi po ganun ang kaso, may trial po yan.
So ibig sabihin eh may kinalaman si De Lima na kinarma dahil pinatagal niya yung kaso, ganun ba?
Alam nyo, isipin nyo na lang ha, yung mga tao, babanggitin ko isa-isa, yung mga taong tumulong kay Vhong, De Lima, nasaan na?
Oo.
Mar Roxas. Sinasabi ko Mar Roxas kasi si Tony Calvento at that time, meron siyang pinakitang photo. De Lima, Mar Roxas nandun eh. Kasama ni Chito Roño. So, si Tony ang naglabas ng litrato na yon. Kaya alam ko, magaling ang memory ko, naalala ko lahat yon. I think because yun yung parang they wanted to help siguro. Hindi rin naman nila alam. They're just doing their job.
Kris Aquino, yung mga victims nag-file sa CHR, no, na pinoprotektahan daw ni Kris, tumatawag daw sa mga judges and all that. In fairness naman to Kris, no, she tried to clarify her name kay Cedric. So recently, nung ito lang, siguro mga a month ago ata, tumawag naman si Kris to say na hindi niya tinulungan at nag-sorry din kay Cedric na kasi ang dami kasi <laughs> nagsasabi na tumulong talaga siya. So she wanted also to clear her name na hindi siya tumulong. So, Tony Calvento, PR yan ni Vhong dati. So, RIP, sumalangit na nga ang kanyang kaluluwa. Meron pa iba. There are names, yung mga, yung Hindi lang yon, yung parang nag-arrest pa ata kay Cedric, nakakulong ata ngayon for drugs eh.
Kilala.
Yung taga-NBI. <laughs> Parang gano'n.
Ah.
Oo, so parang, at saka, oh, kilala mo, di ba?
Oh, kilala ko yun. Ah.
Mike, yung CCTV na yan na sinasabi na sumikat na umikot, kaya hindi naniniwala ang taong may rape, na nangyari noong January 22 yung CCTV, di ba? January 17 yung rape. Alam mo, may nagka-issue yan sa korte. Ang alam ko, linalabas naman eh. Sinabi na naman ata to ni Attorney Topacio. It's spliced. It's edited. Hindi makita yung original. Nasaan yung <laughs> original? Pati nyo ilabas. Nawawala. So, pwede ba namang splice, mali-mali yung timestamp, tapos gusto niyo tanggapin namin sa korte, di ba?
Correct. Eh, ito, may ano rito, may parang siguro idol si Vhong Navarro, no? Eh, welcome naman lahat dito, yung kahit sino pa sila. Ito ang tanong niya, paano naman yung mga side ni Vhong ang pakinggan nyo, hindi puro side nyo? Ganon. Parang sinasabi niya kanina, syempre kaibigan nyo si Deniece, kaya pagtatanggol nyo si Deniece.
Okay, miss, kung sino yung nagtanong, nung nag-umpisa po ako, I'm a women's advocate po, Australia. I started, I am with a group of women. We are United Voices Against Rape, Abused Women. So hindi lang po si Deniece ang victim na we fought for. Marami pa po.
Oo.
So, ang kaibigan ko talaga mas malapit sa akin is Kat Alano. Anuhin niyo na lang yan. Okay? <laughs> Si Deniece po nakilala ko na lang because during nung case na umuwi ako ng 2015, kasi nga, I've been defending them online, nag-reunion, reunion, tsaka ko lang sila doon nakilala. Ngayon yung sinasabi mong, bakit hindi ko pakinggan si Vhong? Ganito lang yan, darling eh. Pag isa lang ang victim mo, okay lang. Pag dalawa, tatlo, apat, at meron pang isang lalapit sa'yo, na sasabihin, ay, Victim yung ex-wife ko, parang ganon.
May mali na. Oo.
O, di ba?
Oo, common sense na lang 'yon, 'no?
Oo, parang pag marami na masyado, hindi ka na mag-ano eh. Tsaka, I have more reasons kung sino ka man. Mas marami akong rason para mag-side. Nahirapan ako mag-Tagalog, Mike.
Mm.
<laughs> It's easier for me to side.
Sige, tuloy mo lang.
Mas madali para sa akin mag-side kay Vhong. Kasi ang kapatid ko, dalawa, close kay Vhong.
Hmm.
Pero ang sinide ko, yung victim. At nirerespeto ako ng dalawang kapatid ko dahil alam naman nila, maninindigan ako sa tama. Ang mga kapatid ko kasi mababait eh.
Mm.
So, kaibigan, kaibigan. Pero ako, hindi.
Mm.
Hindi, hindi pwede.
Mm.
Diba? Pag nagkaanak kayong babae, maintindihan nyo. Kung wala kayong pinaglalaban, ito yung pinaglalaban ko.
Correct.
So marami na ako nakausap na victims.
Mm.
Yan ang advocacy ko. Hindi naman yun yung advocacy nila. So nire-respeto ko na kaibigan nila yon dahil magkakasama sila eh. Magkakasama sila sa isang industry.